COMELEC nag-iikot na sa mga barangay sa Batangas City para magpaskil ng listahan ng mga opisyal na kandidato sa eleksyon. Samantala, nasa labing pitong kandidato sa Batangas, hinainan ng show cause order dahil sa umano'y premature campaigning. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Ivy, habang papalapit ng papalapit itong uh, barangay and S K election ay mas nagiging abala pa raw itong Commission on Elections o COMELEC. Mahigpit din sila sa paalala patungkol sa Fair Elections Act.
Nagbabara barangay na ang COMELEC Batangas City para iabot sa mga tauhan ang listahan ng mga opisyal na kandidato para sa barangay and S K elections. Gabay ito para makita ng mga tatakbo ang pangalan nila at maitama kung may mga pagkakamali. Sabay niyan ay ang pagpapaalala pa rin sa mga hindi dapat gawin sa pangangampanya. Lalo at may kinumpirma ang COMELEC Batangas na may labing pitong kandidato sa lalawigan ang nahainan ng show cause order dahil umano sa paglabag sa Fair Elections Act. Sa Batangas City, may isa raw na sampula nito dahil umano sa pagpaparamdam sa social media. Hindi na pinangalanan ng kandidato.
May show cause order na pinalabas. Although in Batangas City, there's only one. There's only one. Uh, I think uh, online.
Ini-evaluate rin daw nila ito at iniakyat sa head office. Ayon sa COMELEC, pinagpapaliwanag nila ang kandidato hinggil dito. Ang mga kandidatong mapapatunayang lumabag sa Fair Elections Act maaring madisqualify ayon sa COMELEC.
If there is uh, may merong cause, magtutuloy-tuloy ito ang investigation. No? This is a ground for disqualification.
Ayon pa sa komisyon, patunay raw ang mga inihaing reklamong ito laban sa mga pasaway na kandidato na may nagbabantay sa kanila. Dapat daw tandaan ng mga tatakbo na pinahihintulutan lamang silang makapangampanya simula October nineteen hanggang twenty-eight, twenty twenty-three.
Ivy, sa pinakahuling datos ng COMELEC, umabot na sa mahigit one thousand four hundred yung naisyuhan ng show cause order sa buong bansa. Maglulunsad din daw sila ng tinatawag na Task Force Kontra Bigay. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.